Ang pagkuha po ng labong ay pagkakahirap, mga katuki, lalo na po pag natagpuan nyo yung labong ay nasa gitna ng kawayan. Ay talagang kayo papahirapan, huwag nyo nang kuhanin, mga katuki. Magantay na lang ho kayo ng sisibol sa tabi ng kawayan. Ay pag nasa gitna, ay talagang malaking malaking hawanin yun, mga katuki. Kukuha ho tayo ng labong, malataas na ho ang labong din sa amin, no. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yun ho, ang dami ng suwi, yung pinaka bambo na anak, mga katuki, yung labong nga ho, kung tawagin sa amin. Kayo gahoy nakain na re. At pakicomment nga ho kung anong masarap na luto nyo din at din sa amin, ay atsara at ginataan lang ho ang ginagawang luto din eh. Pakicomment ho kung ano pa ho mga luto ang ginagawa din eh. At kami ho ay nangunguha. Ano ka pong tawag nyo din din eh? Sa amin ho'y labong. Ari ho pagkakatigas na. Ang pwede lang ho din ay yung padulo. Gawa ng ari ho yan oh. Matanda na. Yang nakagulang na gaho ng husto. Ang kasarapan, mga katuki, yung medyo malaki dito. Yung gayon. Ay pero no. Yan, nakaisa na tayo, mga katuki. Kukuha pa tayo isa. Yun ho, ang ano ho, nasa gitna ho, nasa tabi ho ng kawayan na masiit. Matinik, mga katuki. Meron pa ho dun sa pagitna, ang damay. Yun ho, mga katuki, oh. Yan, natin naman ho itong babalatan ngayon. Kanina ho, nakakuha na ho ako ng isang piraso, mga katuki. Ngayon ho, ari ho ay kailangan natin balatan ng atin ho magulay, tapo din at ating babalatan. Ari po ay kailangan natin linisan. Ang kasarapan lang pong mga labong ay ganito lang hong kalakihan. Kaso nga lang, kailangan nyo ho ng marami para ho kayo makarami ng lutong labong, mga katuki. Ari ho tatatlong piraso, yung isa ho, medyo mataas na pero marami pa rin po doon, mga katuki. Matataas nga lang din ho. Tsaka nakatago na ho sa mga siitan sa loob ng kawayanan. Kung hindi po natin hahawanin yung mga siit, hindi po natin makukuha. At talaga pagkakatinik. Ah, hirap, mga katuki, pumasok doon sa tinikan. Paglabas mo kay sugat-sugat. Kaya ang pagkuha po ng labong ay pagkakahirap, mga katuki, lalo na po pag natagpuan nyo yung labong ay nasa gitna ng kawayan. Ay talagang kayo papahirapan, huwag nyo nang kuhanin, mga katuki. Magantay na lang ho kayo ng sisibol sa tabi ng kawayan. Ay pag nasa gitna, ay talagang Malaking, malaking hawanin yun mga katukoy. Ari nga po yung nasa tabihan laang. Talaga matagal-tagal din po no, mahawan. At gawa ng masiit, matinik. Tapos pag napaltikan pa po sa mata mga katukoy ay delikado. Kaya ingat-ingat din po. Ang iba naman ho, nakakachamba ng hindi na nagtatalas ng tinik. Talagang nasa mga tabihan ho sadyang walang tinik mga katukoy. May gayon pong labong pero arin man pong ating nakuha nga rin. Doon nagkakapasiksik-siksik sa siitan mga katukoy. Pagkakaihirap naman ho manguha pag nasa siitan. Kayo ga po'y nakain na rin. Ano ga pong inyong ginagawang luto din eh? Ano ga hong kwan, mga tawag nyo din eh. Paki-comment nga po kung taga saan kayo. At kung anong tawag nyo ho din eh. Ang tawag ho din eh sa amin, sa Batangas, labong. Ewan ko lang ho sa ibang lugar. Ibang bahay ng Batangas mga katukoy. Hindi ko ho alam kung labong din ang tawag. Ayun ho. Atin nung lilinisan lang hong garne. Ayan. Tama na rin mga katukoy, tatlo. Pag nasamahan ho rin ng tilapia 1 kilo ay nagkakaigi na. Igagata mga katukoy. Ito ho'y madali lang linisan mga katukoy oh. Saglit lang ho. Atin hong nililinisan na doon pala sa kawayanan. Nang hindi na ho natin dalhin ng kalat sa bahay. Ah, pag dinala pa ho natin doon ng kalat eh. Tapos doon ho tayo naglamutak ng garnay. Tayo ho'y mamumura mga katukoy. Tayo ho'y mapapalo. Makakapag-imis pa tayo mga katukoy. Joke lang ho. Hindi ho ako napapalo. Gawa ako natakbo mga katukoy. <laughs> Yan ho. Pag ako'y papalo mga katukoy natakbo para hindi ako mapalo. Joke lang po. Ang liit naman. Para nasobra ating linis mga katukoy. Ari naman isang are. Are hindi na. Kawayan na oh. Ah, hindi na makakain. Ay, bungi. Ito. Hanggang kaya ito? Tigas na na rin mga katukoy eh. Ay. Pwede pa. Ito pong lilinisan muna at ating makita ang laman.
Hindi na. Ito puputulin na. Yan ho, mga katuki, isang ulaman na rin ho, are. Ah, pag nasahugan ng tilapia, nagkakaigi. Oh. Yan, ngayon naman, ilalagay po natin yan sa dahon ng gabi, mga katuki. Ano po ang dahon ng gabi, oh. Lagay lang po natin, medyo putik ang ating kamay. Sadya pong putik, hindi po medyo. At kami po, mga katuki, galing sa paghuhukay ng ube. Kami po'y doon pumunta sa isang bundok. Kami po'y tumawid pa kabila. Nagpalayo kami, mga katuki. Pero marami ho kami natagpuang pwedeng gulayin, mga katuki, pwede hong kainin. Kaya sulit. Sulit ang pag-iikot natin sa bundok. O, mga katuki. Nakatatlong labong tayo. Meron pa po doon labong. Apat pa po ang natira doon labong ata o lima. Sa mga susunod pong araw, pag lumaki-laki na yung mga gagantaw, magugulay na rin.